Morning! Welcome to my vlog. Ayan guys, pupunta ako ng bayan. Uh, sisimba ako. At pagkatapos, dadalaw ako sa sementeryo sa aking tatay. Dahil baka wala na akong time pag hindi pa ako dadaan ngayon sa sementeryo. Ito pala yung lugar namin guys, dito sa Bohol. Ang aming lugar. Ayan, maglalakad lang ako guys kasi maghahanap pa ako ng masakyan. Habal-habal. Ito, pababa na ito dun sa malapit sa chapel. Ito na yung sakyan kong motor. Oh, good morning muna sa akong vlog. <laughs> Good morning. Good morning.
Kada og mga igagaw. Pero kinamaisan gid siya. Iya jud gibal gibalyo ang matag piso nga iyang kita sa barko. Ngano man, kung magpahinom siya, di man jud siya mopalit og bitbit sa ang barko. Mga si Ma'am Angelo, mga hala, buot mahurot palit ito, no? Sila may diferensya sa ka taster, kung adto ka sa sari-sari. Dili ta magtuo ng mga anak og seaman nga murag gahakot ra kwarta ng ilang papa. Kay bisag unsa kadako ng ilang sweldo, ila nang gihabuan o gisakripisyuhan.
Ayan, maglalakad na ako papuntang cemetery. Uh, dadalaw muna ako bago ako pupunta ng palengke. Para para sure ba, dahil baka maubusan ako ng oras kung saan ako gagala, kaya kailangan muna akong dumalaw sa aking mga tatay. Hi guys, dito ako sa ano ngayon, sa bayan.